Kamusta? Um, naisip mo na ba to? Paano kaya kung lahat ng pinagbisyonan mo, yung mga tagumpay, pati ambisyon mo, eh hindi pala talaga para sa'yo in the end? Parang mga ano, maliliit na parte lang ng isang mas malawak, mas malalim na kwento.
Yan. Yan mismo yung um, parang core idea na lumalabas dun sa mga source materials mo. Malalim kasi ang ugat niyan sa Christian and biblical perspective, di ba? At ang tinutumbok talaga, yung ultimate purpose ng lahat-lahat ng bagay, pati buhay mo, trabaho mo, mga desisyon mo, ay para sa tinatawag na kaluwalhatian ng Diyos.
Okay. So, yun ang himayin natin ngayon para sa'yo. Ano ba talaga tong kaluwalhatian na to? Kasi parang ang laki ng dating eh. At paano ito based sa mga materyales mo, pwedeng maging parang um, compass or true north mo sa buhay? Sige, simulan natin. Ano nga ba tong kaluwalhatian? Hindi lang to basta liwanag, tama ba?
Oo, higit pa doon. Base sa mga source mo, itong kaluwalhatian sa Hebrew kasi, kavod, tapos sa Greek, doxa, ang tinutukoy niyan ay yung mismong bigat, yung halaga, yung diwa ng Diyos.
Bigat? Parang ano, weightiness?
Tama, yung kanyang intrinsic worth, kumbaga, yung kanyang likas na halaga na hindi mo mapapantayan at ang pinaka, siguro radical na idea dito mula sa sources mo ay ito. Hindi ikaw o ako ang sentro ng reality.
Ah.
Kundi itong bigat na to, itong kavod na to. Lahat daw umiikot dito. At hindi ito something na nakukuha niya. Ito mismo siya.
Okay, okay. Gets ko. Parang gravitational center ng universe, kumbaga. At nababanggit niya sa sources mo na may parang grand narrative o malaking kwento sa Biblia tungkol dito. Ah, simula raw sa paglikha pa lang, na ang lahat, pati tayo bilang image bearers, nilikha para i-reflect yung kaluwalhatian niya. Yun yung original design.
Eksakto. Yun yung panimula, maganda sana. Pero um, pumasok yung tinatawag na pagbagsak, di ba? Yung the fall. Ayon sa pagtalakay sa sources mo, ang kasalanan, tinitingnan yan bilang pagtanggi or worse, pagpapalit dito sa kaluwalhatian ng Diyos. Mas pinipili natin yung sarili natin.
Ah, parang binasag natin yung salamin na dapat siyang sinasalamin.
Parang ganun nga. So, dyan pumapasok yung redemption, yung pagtubos. Mula pa raw sa Exodo hanggang sa mga propeta, pinapakita ng Diyos yung kanyang kavod, yung kanyang bigat, sa pamamagitan ng pagliligtas niya. Parang pinapaalala niya, ako ang sentro dito, kahit na nakakalimot ang tao.
Okay. At ang peak nito based sa mga sources natin ay si Kristo.
Oo, siya raw yung ano, perpektong manifestation, Yung ganap na pagpapakita ng doksa, ng kaluwalhatian ng Diyos na naging tao. Sinasabi nga na yung buhay niya, lalo na yung krus, na parang kabalintunaan, di ba? Kaluwalhatian sa gitna ng kahihiyan.
Oo nga, grabe yung concept na yun.
Tapos yung muling pagkabuhay niya, yun daw ang pinakatuktok ng paghahayag ng kavod na to.
Okay, so after ni Kristo, ano na? Nasaan na yung pagpapakita ng kaluwalhati na yan na yun? Anong papel ng simbahan, ng community, ng believers? Sabi sa sources mo, sila daw yung strategy.
Parang ganun nga. Ang simbahan daw, through its unity, love, kabanalan, pati mission, yan yung way na naipapakita pa rin yung kanyang kavod dito sa lupa. Kahit, alam mo na, hindi perfecto.
Malinaw. Malinaw yung um, big picture. Pero ang tanong mo siguro ng ano na nakikinig, okay, ang ganda ng teolohiya, pero paano to sa akin? Paano to sa pang-araw-araw? Kasi binabanggit din doon na hindi lang ito abstract idea, may practical implications to. Halimbawa, sa trabaho mo.
Oo, malaking point yun doon. Basically, kahit ano pa yung profession mo, pwede siyang maging form of worship. Yung pagtatrabaho mo ng mahusay, ng may integridad, yung paglilingkod mo sa iba. Hindi lang yan para sa boss mo o sa sweldo mo. Para din daw yan ipakita yung character, yung bigat, yung kabugaweld ng Diyos sa field mo.
So hindi lang sa prayer meeting, kundi pati sa meeting sa office?
Actually, oo. Pati sa pag-handle mo ng stress sa trabaho, sa pakikitungo mo sa colleagues, lahat yon.
Wow, okay. Eh, paano naman sa mga pagsubok? Sa suffering? Kasi madalas parang hadlang yan eh. Pero sabi sa sources, pwedeng maging opportunity din to para sa kaluwalhatian niya. Paano, paano nangyayari yon?
Well, ang view na nandun ay kahit yung mga pinakamahirap na sitwasyon, pwede sila maging stage para maipakita yung katapatan ng Diyos, yung pagtitiis na binibigay niya, yung kanyang continuing grace kapag nananatili kang tapat sa kanya, or umaasa ka pa rin sa kanya kahit ang gulo na ng lahat. Yun mismo, nagiging testimony na yun sa kanyang kabod, sa kanyang bigat, na mapagkakatiwalaan kahit mahirap.
Gets ko. So hindi about escaping the hardship, kundi yung pag-reflect ng kanyang character sa gitna nun. At ito na siguro yung point ng pagkakaroon ng God-centered worldview na sinasabi sa materials mo, di ba? Na lahat ng desisyon, tinitimbang mo, paano ba to magbibigay dangal sa kanya? Hindi lang anong benefit ko dito.
Tumpak, ito siguro yung pinakamalaking shift na hinihingi, yung pagbabago ng perspective. Mula sa pagiging bida ng sarili mong kwento, to realizing na parte ka lang ng mas malaking plano niya.
Pati yung ambisyon mo, hindi naman masama yun eh, pero kailangan i-realign. Mula sa paghanap ng sariling fame to wanting na maging tool ka para sa kanyang mas malaking purpose at glory.
Malaking adjustment nga yan sa isip at puso. Hindi na lang what's in it for me, kundi how does this glorify Him?
Ganun na nga. So kung ibubuhad natin yung mensahe mula sa mga source mo, ang buhay na nakafocus sa pagpapakita ng kaluwalhatian ng Diyos, hindi yan pagpapalit sa'yo. Sabi nga doon, ito pa nga raw yung way para matuklasan mo yung pinakamalalim na meaning at purpose mo kasi nakaangkla ka sa kanyang hindi nagbabagong bigat at halaga.
So, para sa'yo na nakikinig, itong pag-unawang to pwedeng magbigay sa'yo ng ano, bagong salamin, isang bagong paraan ng pagtingin sa work mo, sa challenges mo, sa relationships mo, kahit sa mga simpleng bagay araw-araw na may purpose na mas malaki pa sa temporary success or comfort lang.
At bilang final thought, para sa pagninilay mo, iiwan namin tong tanong na to. Kung hindi pala talaga ikaw ang main character sa kwento ng buhay mo, kundi isang mahalagang bahagi ka ng mas malawak na plano ng Diyos para sa kanyang kalwalhatian, paano nito pwedeng mabago yung mga desisyon na gagawin mo simula bukas? Um, pag-isipan mo yan.